Talaga. Yan. Shower, showering. Yan. Yan. Gawin natin. <laughs> Nakakaawa. Wala akong tumutulong.
Kainin mo yan, tol.
Nasaan na kaya si Ligaya? Si Rafael? Ha? At yung magaling kong anak-alaga na si Brando. Kumusta na kayong dalawa dyan? Buksan nyo nga to. Ano yung isa doon? Tali nyo.
Tingnan dito, Commander.
Ito, ito. Bulugaw na to.
Ayaw, boss. Ayaw. Ayaw ba?
Sige, tulungan nyo, tulungan nyo. Tulungan nyo. Sige. Sige.
Putik tilo.
Go!
Sige. Bantayan nyo, bantayan nyo.
Dave!
Sige. Itali nyo yan. Ikaw. Diyan ka lang, ha? Diyan ka lang, forty-four, ha? Tali nyo, itali nyo. Doon.
Hey, Lord!
Bangon nyo. Takpan nyo to. Gusto nyo, palyapan nyo yan.
Yan na pala sa'yo!
Yan. Sige. Yan, buhay na buhay, oh. Ilunod nyo rin sa tubig yan.
Parang nakompress to ah.
Putik dahil. Wala kayong mga, wala kayong mga awa, mga kagwang kayo.
Yan. Liguin.
Tangina.
Ayan. Dumudugo na yung tenga.
Ano pa yan? Patuloy natin ito. Natin yan.
Sige. Ikaw, akala mo ligtas ka na? Ha? Hindi pa tayo tapos. Lulubog pa kita. Lulubog pa kita ulit.
Ito.
Ayaw mo, ha? Lulubog pa kita ulit.
Gagi oh.
Ah!
Nakakaawa.
Uh! Tama na!
Awang-awa. Awang-awa sa sarili. Nakakaawa. Sige, bugbugin niyo yan. Kawawa, na, nangabingi na. Bingi-bingi na. Hayaan nyo! Dami pa tayo. Dahil pa, magpapadala si Commander Aya dito ng tao. Lalo pa tayong magiging alerto. Dahil alam ko nagmamasid ang mga kasama to, mga to.
Ah! Ah! Oh.
Hirapan yan, hirapan yan.
Ah! Tama na! Sarap na tubig! Tama na! Suwabe!
Putik dahil, tol.
Suwabe!
Wala.
Tumatawag ka!
Ubusin namin sila.
Tol, laban lang. Lumaban lang kayo.
Nagmamakaawa, Suwabe! Tulungan mo daw! Kakaawa ang porma. Nakakaawa, walang tumutulong. Yan oh, maipis oh. Sige lang. Magapang pa. Sige lang. Darating yung mga tauhan ni Commander Aya. Maghanda kayo. Ha? Dahil kulang pa yan, babe. Yan, mag-hi ka sa mga kasama mo. Matulong ka. Paano ba yan? Ako na ang magiging vlogger ngayon. Ako na ngayon ang kukuha ng video sa'yo. Ha? Sige, paluin mo.
Putik dahil ka, Commander Los.
Ah. Awa.
Kailangan, takpan natin to. Baka tumakas to.
Nakakaawa. Sige. Pahirapan nyo. Yan, pahirapan nyo yan. Yan. Oh, nakakaawa. Diyan lang yan. Haba ng buhay niyan eh. Malapusa yan eh. Yan. Sige pa. Sarap paligo, no? Mm. Sarap paligo. Ikaw. Hayaan mo. Dadami pa yung mga tao namin.
Bago na kayo, Commander Los.
Baka may mga kasamahan ka pa. Mahuhuli pa namin yan.
Pag ako nakawala dito,
O, di makawala ka.
pasensyahan tayo.
Nakakatakot naman. Nanginginig ako. Nanginginig ako sa takot. Pag siya daw nakawala.
Sisihan mo.
Narinig niyo ba yon? Ha?
Pagsisihan mo ginawa mo, Commander Los.
Ulitin mo nga. Pag siya daw nakawala. Ano daw? Ha? Nakakatakot. Nanginginig ako, oh. <laughs> Kawawa. Pag siya daw nakawala. Paano ka makakawala dyan? Ah. Oh, umaga na. Ano na?
Commander, gusto tumingin sa iyang katana. Ito pa tayo! Ito ba?
Easy. Kawawa naman.
Boss, pahingin pagkain, boss. Boss, pagkain, boss.
Wala mo kainin.
Boss, pahingin pagkain, boss.
Ako, kaya damo.
Boss. Pagkain, boss, pagkain.
Pagkain daw. <laughs> Gugutom yung baboy natin. Ha? Hindi niyo binigyan pagkain to?
Damo pagkain.
Ha?
Oh. Ito. Oh.
Yan! Kumain ka!
Kumain. Kain ka sa damo.
Kainin mo yan! Gutom na gutom na.
Ritsi kayo.
Yung iba nga dyan eh. <laughs> Yung iba nga dyan, pag gutom na gutom na, kinakain sarili ng damit eh. <laughs> Ba't hindi mo subukan? Ha? Yan!
Tangina na ka, Commander Los.
Oh, hindi ka pa lang, lang pala baboy ngayon, unggoy ka pa. Oh, yan, kumain ka. Mabuti nga. Naawa pa sila sa'yo eh. O, sige, kumain ka dyan.
Kainin mo yan, tol. Para may lakas ka, tol.
Yan, subukan mo yung isa. Kainin natin. Gutom na gutom oh. <laughs> Kakaawa. Wala akong tumutulong.
Kainin mo yan, tol.
Nasaan na kaya si Ligaya? Si Rafael? Ha? At yung magaling kong anak-anakan na si Brando? Ha? At yung Dante na yan? Si Suabe? Wala man lang naisip na tumulong sa inyo? Wala man lang nakaisip?
Maghintay ka lang, Los.
Tangina mo, Commander Los.
<laughs> Kumain ka nang mabuhay ka. Yan. Kumain ka nang kumain. Mm. <laughs> Kakaawa. Na natin. Ah. <laughs> Ah, nakakaawa. Nahihiya sa sarili niyang kamera. Ay, kawawa talaga.
Dok. Kumain ka damo. Oh.
Yan. Shower, showering.
Kain mo damo.
Yan.
Yung isa, Commander, ang galit dito.
Tangina, wala talagang awa to.
Yan. Ano ba yan? Mainit-init ba yan o malamig? Malamig. Masarap yata yung kumukulo, no? Kumukulong tubig.
Oh, ako magawa. Kainin yung damo. Oh.
Yan.
Yung damo. Yung damo.
Hawakan mo yan.
Kainin mo yung damo.
Kainin mo dalawang damo.
Yung damo. Para tumaba.
Ano? Nasaan yung mga kasama nyo? Ha? Ba't wala man lang isang pumunta rito? Ha? Para tulungan kayo? Nasaan na sila ngayon? Nagsumikap kumain. <laughs> Nagsumikap kumain para mabuhay. Kawawa. Ang dami natin pagkain dito. Nandun. Pero sadyang talagang dapat na hindi pa kainin. Kasi ang dapat sa inyo, papatayin eh. Eh, pirapan niyo yan. Ito pa isa, oh.
Commander Los, magbigay, magbibigay ako ng pera, Commander Los. Pakulam ako dito. Magbibigay ako ng pera.
Akala mo, akala mo pag nagbibigay ka ng pera, pakakawalan kita dyan?
Magbibigay ako ng pera.
Hindi mangyayari yan.
Pakulam ako dito.
Hindi mangyayari yan.
Magbibigay ako ng pera sa'yo.
Diyan ka lang. Dahil huhulihin pa namin yung mga kasamahan mo. Hindi pa ako tapos. Darating pa yung mga tauhan ni Commander Haya.
Tingnan niyo mga idol nyo. Tingnan niyo mga idol nyo.
Ha?
Babalik ako dito, Commander Los. Mag magdala ako ng pera.
Wala! Hindi ako maniniwala sa isang mangmang na katulad mo.
Andiyan naman si Dave.
Wala akong paniniwalaan.
Andiyan si Dave. Ba't hindi ko, babalikan ko yan si Dave.
Sa palagay nyo, yung pagka-traidor nyo na yan, maniniwala ako sa inyo?
Babalikan ko yan.
Wala. Hindi na.
Hindi pwedeng bababayaan ko si Dave dito.
Hindi na.
Kaya pakawalan mo ako dito. Magbibigay ako ng pera sa'yo.
Hindi na.
Please lang, Commander Los. Maawa ka sa amin. Magbibigay ako ng pera sa'yo.
Kailan pa ako naawa sa katulad nyo? Ha?
Maniwala ka sa akin, Commander Los.
Kapag pag makawala ka dyan, ako naman yung paghigantihan nyo?
Maniwala ka sa akin, andyan si Dave, oh.
<laughs>
Andyan si Dave, babalikan ko yan. Yan nga sabi ko sa'yo, magbibigay ako sa'yo ng pera.
Dave daw. Andyan daw si Dave.
Kapalit ang kasama ko na si Dave. Pagkatapos ito, manos na tayo.
Bantayan nyo ha. Bantayan yan.
Los. Pagkatapos ito, Los, manos na tayo. Hindi na kami babalik dito. Promise yan.
Talaga?
Promise yan, promise yan.
Talaga? Paano kita papaniwalaan? Eh, ayaw ko nga maniwala eh.
Andyan nga si Dave. Ako lang papakulan mo. Magdala ko dito ng pera. Please lang.
Ha? Dapat ba ako maniwala, Dave?
Maniwala ka sa akin, Commander Los. Maniwala ka sa akin, magdala ko ng pera. Iwan ko dyan. Iwan ko dito si ano, si Dave.
Dapat ba? Hmm?
Hindi ko na pwede bababayaan si Dave.
Dapat ba ako maniwala?
Maniwala ka sa akin. Dapat maniwala ka sa akin.
Talagang mahal na mahal. Mahal na mahal ang isa't isa.
Totoo yan. Maniwala ka. Kawalan mo ko dito. Bibigyan mo ko ng apat na araw para mabuko yung pera. Ano?
<laughs> Ano? Mukha ba kaming pera? Mukha ba kaming walang pera?
Hindi naman sa ganon.
Ha?
Hindi naman sa ganon.
Tanggalin mo ang kamay mo! Tanggalin mo!
Okay.
Ha? Mukha ba kaming walang pera? Hindi namin kailangan ang pera dito sa gubat! Nakakakain kami!
Eh ano bang gusto mo? Pagkain.
Ang patayin kay lahat! Ang mahuli kay lahat! Hmm.
Sige na.
Kayo ang sagabas, mga plano ko.
Sige na, magbibigay ko sa'yo ng pera. Iwan ko dito si Dave.
Bakit hindi mo kaya utusan yung mga kasama mo?
Ang tigas talaga ng
Ha?
Wala dito yung kasama ko, wala dito.
loob nito si Commander Los.
Oh, ang gagaling nga naman ngayon, di ba? Utusan mo! Sabihin mo, iligtas ka! Magdala sila ng pera dito para pakawalan kayong dalawa.
Mas mabuti. Mas mabuti nga ako, ako maka, maka ano.
Maniwala yan.
Traidor ka eh.
Niloloko lang tayo yan.
Hindi, hindi naman. Basta pan, paniwalaan mo lang ako, Los.
Yung pagmumukha mo na yan, hindi ka panipaniwala yan.
Magbibigay ako siya ng pera. Promise ko yan, andito naman si Dave. Andyan si Dave, oh, hindi ko yan pababayaan.
Ito ba?
Kukunin ko yan dito.
Ito! Ito!
Sabihin mo sa mga kasama mo. Magdala sila ng pera dito, dalhin nila dito.
Ako nga, ako ang inaasahan nila.
Hmm. Ano, lumpo na sila? Kaya ba hindi sila nagpunta rito? Kaya ba hindi sila nagpapakita?
Oo.
Ha?
Hinihintay nila ako.
Huh.
Sige na, manos na tayo. Hindi na kami babalik dito.
Hindi mangyayari yan.
Pag nabigay mo yung pera.
Talagang hindi ako maniniwala.
Commander Los. Ano bang gusto niyo? Mga baril? Bibigay ko sa inyo. O pera.
Wow! Mayaman pala siguro ito eh.
Hindi naman sa ganun. Eh, kung gusto niyo lang, kung gusto niyo ng pera, bibigay ko sa inyo.
Ha? Talagang sinisilaw tayo sa pera.
Hindi naman sa ganun.
Ang dami niyang pera.
Pwede naman hindi pera.
Ang dami niyang baril.
Pwede naman hindi pera.
Ano bang meron sa inyo? Ha?
Wala naman. Basta kung gusto lang ninyo, bibigay ko sa inyo.
Tayo! Tayo! Tayo!
Basta kung gusto niyo ng pera, bibigay ko sa inyo.
Gusto niyo ba ng pera?
Oo!
Ha? Sagot!
Ano ba?
<laughs>
Hindi na ako pagkulang ko dito.
Ah, parang walang sumasagot eh.
O yan. Pakialam ko sa inyo.
Paano ba yan? Makiusap ka sa mga tao ko.
Oh, bossing.
Ito namin, ito namin pera.
Usap ka.
Sige, boss.
Babae, alak!
Hmm.
Bibigay ko sa inyo.
Ang gusto namin, pamilya mo.
Yung babae, boss, hindi ko masisiguro dyan. Basta ang, ang mabigay ko sa inyo, pera lang.
Dalhin mo dito ang pamilya mo.
Ah.
<laughs> Pera, pera, pera.
Magkano rin halaga?
Pera lang ba ang labanan dito, forty-four?
Hindi naman, hindi naman sa ganun.
Eh ano?
Hindi sa sinisilok sa'yo sa pera.
Eh ano pala kung hindi sa ganon?
Baka kung kailangan ninyo ba? Yung kinakailangan ninyo. Hindi naman sa sinisilok ko kayo.
Kailangan ba natin ng pera?
Alam ko kailangan nyo yan.
Ha?
Kailangan
Kailangan namin ng pera, pero nabubuhay kami kahit walang pera.
Alam ko kailangan ninyo. Alam ko naman yon.
Buhay na buhay nga kami.
Yung pride mo lang pinapairal mo, Los.
Eh, Commander Los.
Yung pride mo na lang. Alam ko kinakailangan niyo ng pera.
Kailangan namin pera. Para ng pamilya namin.
Huwag mong pairalan yung pride mo, Los. Yung mga kasama mo, pamilyado yan. May mga pamilya yan.
Pamilya namin, Commander Los.
Alam ko.
Oh, ngayon, anong gagawin natin?
Magbibigay ako, ipakulan niyo ko dito.
Sige. Anong gagawin natin ngayon?
Iwan ko dyan si Dave dito.
Pakakawalan?
Andiyan naman si Dave, hindi ko na pwede pababayaan yan.
Pakakawalan?
Di ba?
Commander Los, nandiyan naman din.
Please lang.
Nahihirapan siya eh. Na nakikita si Dave na nahihirapan.
Totoo yan.
Pahirapan mo pa! Ba sakaling lumaki pa yung kabuyang ibibigay niya sa atin.
Nasasaktan ako. Tama yan! Tama na!
Tama!
Tama na yan!
Anong tama?
Magagawa kayo!
Kulang pa yan.
Sige na, please na.
Huwag kang maniwala dyan.
Magkano bang halaga ang bibigay mo?
Huwag kang maniwala dyan.
Ha?
twenty thousand, Madelos.
Huwag kang maniwala.
twenty thousand?
Totoo yan, twenty thousand mabibigay ko. Yan lang kaya ko.
Liit naman yan!
Papasuin natin to para lumaki.
Yan lang kaya ko, Los.
Ano?
Yan lang kaya ko.
twenty thousand?
Oo.
twenty thousand? Buksan nyo nga. Buksan nyo. Buksan nyo to.
Di, di, di.
Pasuin natin.
Paano mo?
Magkano?
twenty thousand lang.
twenty, twenty.
Magkano?
Ah!
Magkano?
Ah! twenty!
twenty lang!
Yan lang kaya ko! Agay! Agay!
Magkano?
Ah! Agay!
Magkano?
twenty lang, twenty! Yan lang kaya ko!
twenty lang talaga! <laughs> Ang dami mo pera ka mo eh! Ha?
Wala akong pera, Commander Los.
twenty thousand pa ka walang kita sila ulo ka ba?
Babaw naman yan.
Ha?
Tinulo ko kami.
Yan lang makakaya ko.
Hmm?
Aga! Ah!
Na.
Ano? twenty thousand lang?
Ah!
Ha?
Ah!
Tawag sa'yo.
Ah!
Ano? twenty thousand lang? Kaya ulo pala tong gagong to eh.
Basta yan, yan lang yung makakaya ko.
Huwag maniwala dyan.
Bibigyan niyo ko ng apat na araw.
Apat na araw, twenty thousand?
Grabe, Tots.
Pweh!
Sa dami natin, hindi lang.
Ikaw?
Napakaitim na puti talaga to si Commander Los.
Ano lang yan?
Pera ka? Ha? Papasuin din natin to!
Tama na yan, Los!
Ha?
Sige na.
Ano maibigay?
Tara natin, tara natin. Kung ka makapala dyan.
Pasuin!
Ako lang rito, Brad. Ah! Ako lang rito, Brad.
Wag!
Ako, ako lang yung rito.
Ah!
Huwag yung pakakawala niya! Sarado niyan!
Alam ko, may pa,
twenty thousand lang palang pera ng gagong yan eh!
Punta kayo nila.
may pamilya kayo din, Brad.
Di mo ko makukumbinsi.
May pamilya din kayo, alam ko.
Tapat kami.
twenty thousand?
Kumanda
Magkakano? Ang daming tao ko! twenty thousand! Baliw ka ba? Yung buhay mo at buhay ni Dave, kulang pa! Di ba ang buhay niya hindi nababayaran ng pera? Tapos kami babayaran mo, twenty thousand?
Pwede naman pag-usapan natin yan, Los.
Mahiya ka naman!
Pwede naman mapag-usapan natin yan. Basta masiguro ko lang, yung twenty thousand, mabigay ko sa inyo.
twenty thousand.
Mano sa tayo? Hindi na kami babalik dito.
Manos na tayo para ng twenty thousand?
Pumayag na kayo.
Tingnan mo namin.
Balik na kayo, Los.
Kaya bayaran ng twenty thousand lang.
May mga pamilya din yung mga kasama mo.
Ha?
Tignan mo!
Hindi na kami mga.
Pasuin natin! Pumayag daw? Pumayag daw?
Tama na yan!
Ha? Huh.
May mga pamilya din yan mga kasama mo, Los.
Baliw talaga to eh.
Tingnan mo.
Huh, putay na, dami linta dito!
Tingnan mo. Tingnan niyo mga